Tara at umpisahan na natin ang pagluluto. Igisa na natin ang bawang, isunod ang sibuyas. At ang sunod, itong mashed tofu. Kakaunti na lang kasi itong natira kong tofu, kaya ang ginawa ko ay minash ko na lang siya. At ngayon naman ay lalagyan ko ito ng isang scrambled egg. At maglalagay nga pala ako dito ng kalahating chicken cube. Timplahan ng pamintang durog. At sunod, ito naman toge. Timplahan natin ng asin. At itong natira kong pechay bagyo. Takpan at lutuin ng dalawang minuto. Tikman muna natin kung tama ba ang pagkakatimpla. Hmm, awa manyaman niya. Maraming salamat po sa panonood, mga kamurang recipes. Hanggang sa muli!